Alam nyo ba, mga Mars, na first time ko nga makagawa ng 550 pieces na egg sandwich. Bumili nga kami ni Mister ng 60 pieces na balot ng Tasty sa tindahan na ito. Tinotal nga namin ni Mister at 60 pieces na balot ang kailangan namin sa 550 pieces na egg sandwich. Yung buhat-buhat nila na karton, kasya po lahat dito yung 550 pieces na egg sandwich. Medyo mabigat lang talaga pag binuhat mo, kaya kailangan dalawa ang magbubuhat. Sabado ng gabi ay inumpisahan namin gawin itong tinapay na merong palaman na mayonnaise na merong nilagang itlog. At syempre ako ang gumawa ng palaman na yun, mga Mars. Masarap po yung nagawa nating palaman dito. Etong ginawa naming tinapay na merong palaman, kailangan talaga ito ay hapon pa ng linggo. Pero sa dami nga ng order na aking gagawin, dahil hindi lang tinapay nga yung order ng customer, meron pang bihon at yung food pack na panghapunan. At kailangan talaga araw ng Sabado ay matapos namin itong gawin. Sa paghahanda ng tinapay, ang ginawa namin dito, pagkapalaman mismo ng tinapay, ibinabalot namin ito ng plastic at nilalagay sa isang karton. At katuwang namin ni Mister yung aming dalawang anak, yung pangatlo kong anak at yung pang-apat na si Bunso. Kahit napagod na nga at nakakaantok na, ay sinamahan talaga kami ng aming dalawang anak hanggang sa matapos itong aming pagpapalaman ng tinapay.